Heto na po ang mga naunang sampung mag-comment na sina Lodi Angelito Golo, Lodi Master Manhua Recap point three, Lodi Joselito Badong, Lodi Ray Parenes, Lodi John Baltazar, Lodi John Kenneth Montilla, Lodi Philip Porais, Lodi Kevin Estrella, Lodi Jessen Manguroban, Lodi Asta Clover. Maraming salamat po sa inyong lahat, at kung bago ka pa lang dito baka naman.
Ikatatlumpung kabanata sa pagpapatuloy. Lumapit sa kanya si Sun Wukong na sinabing nagtataka na Master, anong klaseng sinaunang kapangyarihan yon? Parang napakatindi. Napalingon naman ang ating bida sa kanya na may pagtataka. Na napasabi siya sa kanyang isip na akala ko sila ang may isasagot, pero ni sila, wala rin palang alam. Sa totoo lang, sinadya kong ipakita ito sa harap ng aking mga alagad sa ikalawang pagkakataon para makakuha ng impormasyon mula sa kanilang bibig. At pagkatapos sinabi niya na yon ba? Hindi ko maaaring sabihin. Kailangan mong maunawaan ito sa sarili mong paraan balang araw. Hindi makapaniwala si Sun Wukong sa kanyang narinig na napasabi sa kanyang isip na ganun pala. Bahagi pala ito ng pagsasanay. Kailangan ko agad itong malaman. At pagkatapos ay mabilis siyang yumuko sa ating bida habang sinasabi na nagpapasalamat po ako, mahal na guro, sa inyong mahahalagang aral. Hindi naman makapaniwala ang ating bida na madaling naniwala si Sun Wukong sa kanyang sinabi. Napahawak siya sa baba na napaisip na dahil wala rin namang nakakaalam, wala nang saysay na pag-isipan pa ngayon. Hintayin na lang natin na magamit ang card ng ilang ulit pa. Doon unti-unting lilinaw ang katotohanan. Dagdag pa niya sa isip na seryosong nakatingin na kaya naman, ang pinakakailangang gawin ngayon ay tapusin pa ang mas maraming misyon para ma-unlock ang peak card. Pero bago iyon, may naisip akong isang kapanapanabik na ideya. At pagtapos tinawag niya si Xuan Nu na sinabi na lumapit daw siya sa kanya. Nagtatakang lumapit naman ito sa kanya habang sinasabi na anong problema, Master. Pagkalapit niya agad na ibinulong ng ating bida na makinig ka sa sasabihin ko. At hindi na idinitalye ang kanyang sinabi kay Xuan Nu. At pagkatapos makikita ang muka niya na may hindi makapaniwalang reaksyon na sinabi pa ng ating bida sa kanya na kumusta naman. Meron ka ba niyan? Natumugon ito sa kanya na oo, meron ako. Pero, na hindi na niya ito naituloy. Dagdag pa ng ating bida sa kanya, okay lang, basta makinig ka lang sa akin. Ganito ang gawin mo, dahan-dahan lang.
Tumugon sa kanya si Xuan Nu na naintindihan ko, Master. Na sila ay nagpatuloy sa pagbubulungan na nakatingin ang dalawa sa kanila. Hindi makapaniwala ang mga ito na napasabi si Sun Wukong na ano kaya ang pinag-uusapan ni Master at ni Xuan Nu. Tumugon sa kanya si Qin Guang na hindi ko rin alam. Tumingin sa kanila ang ating bida na sinabi niya na tinatanong kayo ng master niyong ito, na sa tingin niyo, sino sa inyo ang mas malakas? Nakatingin sila sa ating bida na sinabi sa kanya ni Sun Wukong na sino ang mas malakas. Na nagtataka naman si Qin Guang. Itinuro niya ang kanyang kamay na sinabi niya na napag-usapan na namin ni Xuan Nu. Kung sino man sa inyo ang mas malakas, siya ang magiging nakatatandang disipulo. Mayabang na sinabi ni Sun Wukong habang humahaba ang ilong na kailangan pa bang sabihin yan. Siyempre ako ang pinakamalakas. Na napasabi naman si Qin Guang na nakatatandang disipulo. Ako? Hinding-hindi pwedeng maging ako yon. Napaekis ng kamay ang ating bida na sinabi niya na hindi sapat ang salita lang. Ang nakatatandang disipulo ay dapat ang pinakamalakas pagdating sa lakas at kakayahang pandigma. Kaya kailangan kong subukan kayong dalawa. Dagdag pa niya na hindi pa kayo natatapos sa laban niyo noong nakaraan, kaya ituloy niyo na ngayon. At hindi ba sinabi mo noon na gusto mong maging disipulo ko? Na nakatingin lang sa kanya si Qin Guang. At pagkatapos sinabi niya sa ating bida na oo, ikaw ang pinakakahangahangang master na nakita ko. Siguradong marami akong matututuhan kung ikaw ang susundan ko. Dagdag pa ng ating bida sa kanya habang nagugulat ang mga ito na kung ganon, tigilan mo na ang satsat at ibuhos mo ang lahat. Kapag natalo ka, hinding-hindi kita tatanggapin. At pagkatapos mabilis na dumistansya na si Sun Wukong upang maghanda. Lumiliwanag ang mga mata nitong masaya na sinigaw na ng ating bida na handa na para sa patas na laban. Kaya pwede na kayong magsimula. Pagkatapos palang magsalita ng ating bida, mabilis siyang tumalon kay Qin Guang na agad siyang susuntukin. Hindi naman makapaniwala ito na nakatingin lang kay Sun Wukong. Tumama ang unang atake sa kanya nito na bahagyang napaatras si Qin Guang. At pagkatapos ibinaril ang kanyang daliri sa hangin at nagsummon ng Four Beast Kings. Part two. Mabilis na namang gagawa ng malakas na suntok si Sun Wukong habang sinasabi niya na hindi na kita bibigyan ng oras para maghanda. Napakaraming suntok ang pinakawalan niya papunta sa katawan ni Qin Guang na sa bawat pagtama nito ay napapangiwi siya ng muka sa sakit. Nakapikit si Qin Guang na makikita ang tumatamang suntok sa kanya. Biglang isang atake ang makikita na nagmumula sa likod ni Sun Wukong na ikinagulat niya. Mabilis naman na naiwasan niya ito na dumaan sa kanyang gilid na ikinangiwi ng muka niya. At pagkatapos ay dumistansya siya kay Qin Guang na may nakasimangot ng muka. Lumabas palang muli ang Ink Dragon na makikita ito sa itaas nila. Napasabi si Sun Wukong habang napakagat ng mga ngipin na ganito na ba kalakas ang kapangyarihan mo? Kaya mo nang magsumon ng walang casting. Muli na namang itinuro ni Qin Guang ang kanyang daliri sa langit at nagsumon ng Four Beast Kings, Part four.
At lumabas muli ang pagong nakalasag na siya ay nasa loob nito. Napapikit naman si Sun Wukong na napasabi na yan na naman. Isang turtle shell monster. Iminulat niya ang kanyang mata na lumiliwanag na seryosong sinabi niya na pero sa pagkakataong ito, hindi na ako magpipigil. Ang Ink Dragon na unang pinalabas niya ay mabilis na sumusugod kay Sun Wukong sa kanyang likuran. Iniyuko ng bahagya ang kanyang katawan at ang mga bilog na enerhiya ay lumabas sa kanyang likuran na nakasalansan. At pagkatapos mabilis na sinalubong niya ang dragon at ibinato niya ang enerhiya sa bunganga nito. Ang enerhiya niyang ibinato ay dumiretso sa katawan ng Ink Dragon na makikita na ito ay umiikot at sinira ang katawan nito. Na makikita ang mga tilamsik ng tila tinta sa paligid ng umiikot na enerhiya. At pagkatapos ang anino ni Sun Wukong ay makikita mula sa itaas at ang mga naghiwa-hiwalay ng katawan ng Ink Dragon ay makikitang bumabagsak sa lupa. Na pinagmamasdan siya ni Qin Guang. May hindi makapaniwala ito ng reaksyon ng muka, sinasabi niya sa kanyang isip na isang suntok lang ang kailangan niya para pabagsakin ang Ink Dragon. Seryosong napatingin ang ating bida na napasabi siya na totoo nga. Ang unggoy na may kapangyarihan ng mga realm ay hindi na kayang tapatan ni Xuan Nu at ng hari ng mag-isa. Dagdag pa niya sa kanyang isip na pero paano kung magsanib puwersa sila? Tumatawang sinasabi pa ng ating bida na tila ba buong paglalakbay niya ay puno ng pakikipaglaban. At pagkatapos seryosong sinabi niya na Xuan Nu, ang aking kahanga-hangang alagad, oras mo na para umarangkada sa entablado. Nakatingin ito ng seryoso na nakangiti, sinabi niya na okay, master. Kanina pa ako handa. At dito na po nagtatapos ang ikatatlumpung kabanata. Ikatatlumput isang kabanata. Sa pagpapatuloy, itinaas ni Xuan Nu ang kanyang dalawang daliri na agad na nagkaroon ng pag-alon sa hangin na kulay lila. At pagkatapos ay may kinuha siya dito. Na seryosong sinabi niyang nakangiti na master, handa na ako. Napalagay ng palad sa gilid ng bibig ang ating bida na sinabi niya kay Xuan Nu na hinay-hinay lang ang boses mo, baka mapansin nila tayo. Tumugon ito sa kanya habang may lumilipad na kulay violet sa kanyang itaas na palad na naintindihan ko, master. At pagkatapos, sinabihan niya ang maliit na lumilipad na narinig mo yon. Mag-ingat ka. At pinalipad niya ito patungo kay Qin Guang. Makikita itong mabilis na lumilipad na ito pala ay artifact na possession of the Divine Bird. Na ito ay pumasok sa malaking pagong nakalasag ni Qin Guang. Mula sa ibaba nakatingin dito si Sun Wukong. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin ng mahigpit na pinagsuntok niya ang kamao habang sinasabi na aminado ako, dati talagang pahirap ang baluti ng pagong.
Dagdag pa niya na pero ngayon, iba na ang sitwasyon, alam mo ba iyon? Sinabi pa niya dito na sa pagsasanib ng tatlong realms, ito na ang pinakamataas kong pagbibigay galang sa'yo. Na malakas niyang itinira ang tatlong nakapalibot na bilog sa kanya na ito ay tila isang bala ng kanyon sa bilis na umiikot pa. Habang sinisigaw niya na at ikaw. Wala kang kahit katiting na pag-asa na manalo. Na makikita ang muka niya habang nagpapalabas ng napakalakas na atake. Na napangiwi naman ng muka si Qin Guang nang makita niya ito. At pagkatapos isang napakalaking mga bilog ang sumakop sa Turtle Shield ni Qin Guang na ito ay lumiliwanag ng dilaw sa kalangitan. Nakangisi itong tumatawa na habang sinasabi na talo ka na. Dagdag pa niya na siguradong hindi mo kinaya to. At imposibleng kakayanin mo ito. At nang mawala na ang malakas na tinira niya, tumambad sa kanya ang Turtle Shield na tila hindi man lang nagalusan na nakaharap sa kanya. Nagulat ito na may pawis sa muka na hindi makapaniwalang. Sinabi niya na hoy hoy hoy. Anong nangyayari? Bakit wala man lang kahit gasgas? Pinagpawisang nangangalit ang mga ngipin nitong sinabi sa isip na lintik. Sigurado akong tinamaan ko siya. Tatlong ulit pa nga. At bakit parang wala lang kahit katiting na pinsala ang natamo niya? Hindi ba niya ipinakita ang totoong lakas niya? Dagdag pa niyang sinabi sa isip habang napababa ng katawan ng bahagya na lintik, apat na lang ang natitira sa akin. Kahit mabasag ko pa ang kalasag niya, may dalawa pa siyang banal na hayop na hindi ginagamit. Sinabi pa niya na makikita ang muka niya ng nakangiwing naiinis na nakakabwisit talaga, minamaliit ko siya. Tumahimik siya habang may galit sa kanyang muka. At pagkatapos ay lumipad papunta sa ating bida. Nakangiti naman ang ating bida na nakatingin sa kanya habang sinasabi niya sa kanyang isip na sa puntong ito, gamit ang talino ng isang unggoy, dapat ay naintindihan na niya ang sitwasyon. At wala nang mga hangal na pagtatangkang magpakita ng lakas. Napatikom ito ng mahigpit ng kamao habang sinasabi nito na hindi ako handang sumuko. Dagdag pa niya na pero inaamin kong natalo ako. Pinagmamasdan siya ng ating bida at Xuan Nge mula sa itaas habang nanginginig ang katawan. Napasabi si Xuan Nu na nag-aalalang nakatingin dito na magiging ayos lang ba siya. Tumugon sa kanya ang ating bida na nakatingin din kay Sun Wukong na huwag kang mag-alala. Lalo lang siyang magiging determinado sa harap ng kabiguan. At pagkatapos makikita ang muka ni Sun Wukong na nakangising nakatingin kay Qin Guang habang sinasabi na nagiging mas kapanapanabik ang lahat. Napangiti ang ating bida na napasabi na nakita mo na. Na makikita rin ang muka ni Xuan Nu ng kakaibang nakangiti na sinabi pa niya na ang master talaga ay may matalas na mata pagdating sa mga tao. At pagkatapos itinuro ni Sun Wukong si Qin Guang habang sinasabi na makinig ka, bata. Pansamantala kong ilalagay sa iyo ang posisyon ng pinakamatandang nakatatandang kapatid. Dagdag pa niya habang Itinuro ang kanyang sarili na nakangiwing sinabi na balang araw, ako mismo ang babawi niyan. Nagpalabas siya ng spell sa kanyang harapan na sinabi pa niya na para makabawi sa kahihiyang naranasan ko ngayon. Sa hinaharap, tatalunin kita sa larangang pinakamalakas ka. At isang maliit na dilaw na dragon ang lumabas sa kanyang ginawang spell. Mula sa itaas ng kanyang daliri makikita ito na naglalabas ng dilaw na enerhiya na may seryosong muka si Sun Wukong. Nagulantang naman si Xuan Nu sa kanyang nakita na hindi makapaniwalang sinabi na hindi ito maari. Ganon din ang ating bida na nawalan pa ng kulay habang nakasimangot. At pagkatapos ay nanlaki ang mga mata niya na halos lumabas na ang mga ugat nito sa paligid. Na makikita na napanganga na magkadikit ang mga ngipin. Na siya ay napasigaw na grabe ka. Natuto ka na rin pala ng summoning beasts. Ang akala ko talento lang yon sa mga may linya ng dugo na napapamana. At may sharingan ka rin ba tulad ni Kakashi? Makikita siyang napaiyak na lang na sinabi pa niya na siguro may likas talaga siyang talento sa summoning pero hindi pa lang nagising noon. Sige na. Kunin mo na ang papel ng bida sa manga na ito. Hindi ko na agawin pa. Biglang lumabas ang system na agad namang binasa niya na ang nakasulat dito ay congratulations sa pagdanas ng kabiguan. Sa bawat kabiguan, tumataas ng limang porsyento ang iyong potensyal. Dagdag pa ng system sa kanya na encouragement. Potensyal ay nadagdagan ng limang porsyento. Napahawak sa dibdib si Qin Guang na pinagpapawisang hindi makapaniwalang sinabi ng matalo niya si Sun Wukong na ganito na ba talaga ako kalakas noon pa. Napatingin siya sa system ng masaya na kumikinang na sinabi niya sa isip habang tumatawa na tulad ng inaasahan ko. At pagkatapos noong hindi pa katagalan. Noong tinawag siya ng ating bida kanina na sinabi niya na aking mabuting alagad, halika rito sandali. Habang naglalakad, sinabi sa kanya ni Xuan Nu na ano po iyon master, may problema po ba? Ibinulong ng ating bida sa kanya na mayroon bang anumang bagay. Ang napakalakas mong ama na makakatulong sa iba. Tumugon naman sa kanya si Xuan Nu na oo, meron nga siya. Bakit po ninyo na itanong, Master? Seryosong ibinulong pa ng ating bida na kita mo, ang unggoy ay likas na magulo. Simula nang matutunan niya ang tungkol sa kapangyarihan ng mga realms, hindi na siya naging masigasig sa pag-ensayo. Dagdag pa niya na tungkol naman sa hari, ang pagdududa niya sa sarili ay bahagi ng kagustuhan niyang mapalugod ang kanyang ama, pero may tunay din siyang pakiramdam ng pagiging mababa. Kaya sa palagay ko, kung mapapalaban natin ang hari laban sa unggoy at siya ang manalo, baka makinabang ang dalawa. Dapat nating iangkop ang ating pagtuturo batay sa kani-kanilang kakayahan.
Masayang tumugon sa kanya si Xuan Nu na ayos mabuti yan, Master. Mukhang tama nga ang paraan na yan. Susundin namin ang iyong gabay, Guro. Balik sa kasalukuyan. Na kumikinang ang ating bida na sinabi kay Xuan Nu na kumusta naman. Hindi ba tama ako? Natumugon ito sa kanya na oo, Master. At pagkatapos ay nag-upper silang dalawa sa hangin. At habang nasa ere ang dalawa sinabi ng ating bida sa kanila na sige na, ngayong tapos na ang laban, itabi na natin ang ating mga banal na kapangyarihan. Kailangan na nating magmadali papunta sa susunod na destinasyon. Makikita ang mukha ni Medusa na lumiliwanag ang mga mata na sinabi niya na senior, nakikipaglaro ka ba ng bahay-bahayan sa mga basurang to para lang malibang? Dagdag pa nito habang mabilis na papalapit sa kanila na kung ganoon. Nahinati nito ang Turtle Shield ni Qin Guang habang sinasabi pa nito na may mukhang demonyo na isama niyo na ako. Makikisaya rin ako. Na ang mga mukha nilang tatlo na si Sun Wukong, Qin Guang, Xuan Nu, at ang ating bida ay may mga nagulat na reaksyon na nakatingin kay Medusa na hindi makapaniwala. At dito na po nagtatapos ang ika-tatlumput isang kabanata. Ika-tatlumput dalawang kabanata sa pagpapatuloy. Nakatingin sila sa Turtle Shield habang ito ay nawawasak na makikita ang kislap na liwanag na kulay green. Na ito ay makikita na unti-unti nang naglalaho sa hangin. Nakakunot ang noo ng ating bida na nakatingin dito habang sinasabi na dina-activate mo ba ang support spell mo? Tumugon sa kanya si Xuan Nu na may seryosong muka na hindi. Makikita ang muka ng ating bida na sinabi niya na mukhang nasa malaking gulo tayo ngayon. Dagdag pa niya na sa unang tingin ko pa lamang, agad nagbigay ng babala ang aking ika-anim na pakiramdam. Naglalakad si Medusa habang naglalabas ng matinding enerhiya na ang ahas na hugis enerhiya ay makikita sa kanyang itaas. Na napasabi pa ang ating bida na ang halimaw na ito ay hindi katulad ng kahit sinong nakalaban ko pa dati. Nakatingin sa kanya si Medusa habang sinabi pa niya na may mataas na posibilidad na ito ay mauwi sa isang mapanganib na kahihinatnan. Dagdag pa niya na malapit na si Medusa sa kanya na pero sa kritikal na sandaling ito, nanginginig ng hindi mapigilan ang katawan ko. Na nakangisi siyang nakatingin dito na sinabi pa niya na ang katawan ko ay nanginginig sa matinding pananabik. Dagdag pa niya sa kanyang isip na dahil ba ito sa peak card? O posible kayang pati ang personalidad ko ay nagbabago na? Lentik. Ako pa rin ba to, si Haoxian? Na pinagmamasdan siya ni Medusa na may pagtataka sa kanyang muka. At pagkatapos sinabi niya sa kanya nito na senior, anong nangyayari sa'yo? Maiintindihan ko kung nainis ka sa pag-istorbo ko habang naglalaro kayo, pero ikaw? Bakit ganito ang pagiging agresibo mo? At bakit may isa pang pamilyar na aura sa loob ng katawan mo? Magkasalubong ang kilay ng ating bida na nakatingin siya kay Medusa na pinagtatakahan niya.
Sinabi pa sa kanya nito habang nakatingin sa kanyang gilid na sa malapitan, hindi ko maiwasang maramdaman na para bang tagamundong ito ka rin. Dagdag pa niya na pero ang isa pang aura ay malinaw na nagmumula sa mga mataas na pinuno ng ating kanlurang kaharian. Ang weird. Ang labo talaga. Makikita ang matang ahas nito na nakatingin sa kanya, sinasabi pa na pwede mo bang ipaliwanag sa akin kung bakit ganito? Gusto ko lang maintindihan. Senior. Nanlaki ang mga mata yi ating bida sa kayang narinig na napasabi sa kanyang isip na binanggit niya ang kanlurang kaharian at base sa kanyang itsura. Maaari kaya na? Nangyayari na agad? Masyado pang maaga ito. Dagdag pa niya na seryosong nakatingin dito na at sinabi niyang may kanluraning aura ako. Baka dahil ito sa mga pakpak sa likod ko. Nakatingin sa kanya si Medusa habang sinasabi ng mahina na ang taong ito. Na napahawak siya sa kanyang baba na sinabi pa ng mahina na habang lalo ko siyang tinitingnan. Lalo siyang kahawig ng isang tao mula sa lokal na mundo. Kailangan ko siyang subukan. Inilagay niya ang kamay sa likod na sinabi pa ni Medusa na sa gitna ng laban, kusa at natural na lalabas ang tunay na uri ng enerhiya. At mula sa kanyang kamay isang pulang bilog na enerhiya ang kanyang ipinalabas. At tumalon sa hangin na ibinato niya ito sa ating bida. At pagkatapos isang parisukat na gawa sa enerhiya ang kumulong sa kanya na ang mga kislap sa labas ay makikita. Napasigaw si Sun Wukong na master, mag-ingat ka. Ganon din si Xuan Nu na nakatingin sa kanya. Nakakulong na ang ating bida sa parisukat na mukhang napakatibay nito na pinagmamasdan siya ni Medusa. Mula sa loob ang ating bida ay biglang napapwesto at ang enerhiya sa mga pader ng parisukat ay makikitang tila tubig na dumadaloy. Magkaharap silang nagkakatinginan. Na makikita ang muka ng ating bida na seryosong nakatingin dito. Nakangisi naman si Medusa sa kanya habang sinasabi niya na umaasa akong mauunawaan ng nakatatanda ang aking pag-ingat bilang isang mas bata. Nakatingin ng seryoso siya dito habang sinasabi niya sa kanyang isip na mukhang napagkamalan ako ng taong ito na kasama niya kung kikilos ako ngayon, tiyak na mabubunyag agad ang aking pagkatao. Dagdag pa niya sa kanyang isip na at sulit ba talagang aksayahin ang mga baraha ko para lang harapin ang taong ito? Paano na ang misyon? Nakangisi sa kanya si Medusa habang sinasabi sa kanya na nakatatanda, kung hindi mo agad basagin ang harang, mauubos na ang hangin dito. Biglang tumalon sa hangin si Sun Wukong nagagawa ng suntok na may lumiliwanag na mga mata na naglalabas na dilaw na enerhiya. Ganon din ang ginawa ni Xuan Nu na naglalabas naman ng violet na enerhiya na ang kamao niya ay nakatikom ng mahigpit na binalutan ng bilog na enerhiya. Biglang isang malakas na pagsabog ng dilaw at violet na enerhiya ang makikita. Makikita ang muka ni Sun Wukong na napangiwi. Nang makita niya na ang parisukat na nagkulong sa ating bida ay hindi man lang nabasag at tila hindi man lang nagasgasan.
Sa kabila ng halos masira na ang lupa na pinagkakatayuan nito. Nakababa na sa lupa si Sun Wukong na nakatingin sa kanya. At pagkatapos sinabi niya habang nangangalit ang mga ngipin na lintik talaga. Mas matibay pa ito kaysa sa baluti ni Qin Guang. Makikita naman ang ating bida sa loob ng parisukat na gawa sa enerhiya na kinuha na niya ang peak card na sinabi niya na hindi kayang tapatan ng unggoy ang taong to, wala na tayong magagawa. Dagdag pa niya na makikita ang mukha niya na ang mata ay umuusok na sinabi niya na wala na akong magagawa kundi lumaban. At hinarap niya ang peak card sa kanyang unahan na makikita ang kislap ng liwanag. At dito na po nagtatapos ang ika-tatlumput dalawang kabanata.